Lagi na lang nakahilata dyan, maghapon na magdamag. Ay, naku naman. Nakapaglaban na ako kahapon eh. Eto na lang sinampay tutupin, hindi na lang pamatupin. Nakaka-bad trip naman. Itong laundry, meron naman tayong tagalaba dun sa baba. Libre naman yun, hindi man lang mailabag dun sa baba.
Bro, ang yaman mo naman.
Ang sakit, dinutdot pa yun na nagdugo tuloy oh.
Di ang
Naiinis na ako. Nababanas ako. Gabi-gabi na lang hindi ako makatulog kasi nga si Kim nagsiselfone pa. Eh ako, morning shift ako. Siya, matutulog siya hanggang madaling araw pa. Like one o'clock ng madaling araw. Eh ako, kailangan kong gumising ng maaga. Ang problema nga, hindi ako makatulog kasi nagsiselfone siya. So ayun yung kama namin guys. Yan. Doon siya sa may gilid, dito ako. Habang matutulog ako, syempre hindi naman siya matutulog, kaya nga nang sabi ko. Nagsiselfone siya o manonood siya ng T V. Ngayon wala siyang headset. Nararamdaman niya naman, matutulog ka tapos katabi mo nanonood ng video, nanonood ng uh, TikTok, nanonood sa Reels. Siyempre maririnig at maririnig mo yung gilid mo, no? Kahit naman natutulog ka. Ngayon, sobrang inis ko, hindi ko na maintip. Ay, hindi ko na matiis. Pabad trip na ako. Hindi ko na matiis. Kailangan ko na siyang kausapin. Kailangan ko na siyang bigyan ng leksyon. Kailangan na natin siyang pangaralan. Lagi na lang nakahilata dyan, maghapon na magdamag. Ay, naku naman. Di man lang matanggal tong hanger doon eh, may balik sa may damit. Dito sa may drawer. Tapos etong may sinampay dito eh, kahapon pa to, hindi man lang maitupi. Nakapagtupi na nga ako lahat eh, nakapaghugas na ako ng hugasin sa labas eh, nakahilata pa rin dyan. Nakapaglaban na ako kahapon eh. Eto na lang sinampay tutupin, hindi na lang pamatupi. Nakaka-bad trip naman. Tapos yung mga charger dito eh, siya lang naman ang nag-aano ng mga ganyan. Hindi man lang maiayos. Tapos itong uh, ano dito, drawer. Punong-puno. Hindi man lang maayos, hindi ko na alam kung nasa na dito yung relo ko. Napakadami kasing gamit, hindi naman na ano itong mga make-up na to dito. Hindi naman nagagamit. Pati yung mga pinaggamitang tissue dito, hindi man lang maitapon ng maayos. Buti pa yung mayaman eh, nagtatrabaho. Yung iba dyan pa hilata lang, manood-nood ng Netflix. Cellphone, cellphone. Nakaka-bad trip na. Maghapon nakahiga na, nakapagluto na ako, ano nang gagawin, maghapon na nakahiga dyan.
Maulam.
Dinakdakan.
Tara, kain tayo. Tabang. Ang lasa, boy? Sarap? We.
Flashback.
So, ayun yung kama namin, guys. Yan. Doon siya sa may gilid. Dito ako. Nagsiselfone siya o manonood siya ng T V. Gabi-gabi na lang hindi ako makatulog.
Learned from a makeup artist na hindi-hindi ko siya talaga makakalimutan. Sabi niya sa akin,
Ang mukha mo ba ay bitak-bitak o parang sinabugan ng granada? Kung ganito ang problema mo. Hey, Icon Nation! It's Doc Yapi and today we have Chicana! Grabe, ang lovely ni Chicana.
Hi, Doc.
Oh, kamusta ka na, dear?
Okay naman po.
Ayun.
Ba!
Natutulog ako, mag-headset ka nga!
Pabili mo akong headset.
So, ayun guys. <laughs> Meron tayong regalo sa kanya. Bagong AirPod. Kasi hindi ako nakakatulog kapag nagsiselfone siya dun sa gilid eh. Wala kasing headset o walang AirPod yung cellphone niya. So, ang gagawin natin ngayon guys, bibigyan natin siya ng bago. Bagong AirPod.
Sana all.
No? Kita mo to? AirPod two Pro. Tapos meron pa ditong AirPod. Ewan ko kung anong AirPod to. Pipili na lang siya ng isa. Siyempre, isa sa akin. Oh, swerte naman niya. So, yun guys, hindi natin ibibigay sa kanya kaagad-agad to. Kailangan may twist. Oh, may headset. Oh, ano headset? Oh, yun na.
Hala, bro!
Aray ko.
Sorry.
<laughs> Aray ko nga, mag-headset kasi matutulog na ako. Aray ko, aray. Oh, ano ba yan? Grabe ito. Mag-headset ka nga.
Oo naman.
Ang sakit, dinutdot pa yun na nagdugo tuloy oh.
Hindi yan mahal.
Grabe naman. Tingnan mo, nagdinutdot mo yung labi ko.
Ay, sorry. Na-shock ako eh.
Wala, nagkaka. <laughs> Tingnan mo yung labi ko.
Sorry. Thank you, husbandry. Hala, sorry. Oo nga. Lips na yan.
<laughs> Gagi, ang sakit. Kaso ang sakit, no? Ano?
Hala, sorry nga. Masakit nga talaga yan.
Ang dugo. Sick leave.
Sana all. Hala, yung regalo ko sa'yo, kamura lang.
<laughs> Actually, dalawa yan, boy, eh.
Tanga mo.
Ano gusto mo? Yung may rubber dito o wala?
Wala, wala, wala!
<laughs> Ano gusto mo? Yung may rubber?
Hala, dalawa! <laughs> Ang galing mo talaga. Patingin nga.
<laughs> uh,
Actually, mas gusto ko to pero mas ma...
ano nga gusto mo? Ma
Wait lang kasi nahirapan ako na naman.
ano nga gusto mo? Yung may rubber yung ano o yung wala?
Sige na, reveal ko muna. I-reveal ko muna.
Ay, wala ito. <laughs>
Ayoko talaga nung may rubber kaso mas latest to. Ano to? Third? Three? Four? Ito yung sinasabi ko kasi kanina lang. <laughs>
Ano, gusto mo? Pro or four?
Wait lang ba?
<laughs> Bilisan mo na mamili. Isa lang sa'yo dyan. Alam mo naman, dalawa sa'yo.
Wait nga lang kasi. Wait, wait, wait.
Oh, <laughs> hanap ka pa dyan. Wala na yan. Ito, gusto mo ito yung regalo ko sa'yo kung nakaraan. Bulaklak. Yung butterfly.
Sa malamig, sa malamig, sa malamig, sa malamig.
Ah, bilisan mo mamili.
Wait lang, bubuksan ko muna. Eh, gusto ko munang lagay sa tenga ko.
So, yun guys, nabigyan na natin yung regalo natin sa kanya. <laughs> Hindi na naman matutulog to. Boy.
Charge ko muna yung cellphone ko.
Ah, buhay na buhay na naman. Ang dugo. Inaantok na yan kanina. <laughs> Ah, masasabi mo?
Thank you.
Wow. <laughs> Masahin mo ako. <laughs> Ito guys yung AirPod Pro. Wow, ganda naman ng balot, no?
Paano ba to?
Ah, ayun ang di ko alam.
Nakakonect ko.
<laughs> May earbuds ka nga, wala ka namang music sa cellphone mo. <laughs> Sinisira ba kaya to? Tingin mo, wala na siya naririnig guys. Sinisira ba to? Ha? Uy, ano ba na? <laughs> Wala na naririnig. Bugok! Uy! Bugok!
Wala ito. <laughs> Wala na, di na nakarinig. <laughs> Oy. Oy. <laughs> Oh, mic test, mic test.
Check.
Hello? Oh, wala.
Ano ba?
<laughs> Wala nang narinig. <laughs> Ayan na guys, namomroblema siya kung ano pipiliin niya. Ano ba yan? Yung four at saka yung Pro. So ano gusto mo?
Pro.
Pro or phone?
Puro.
Pro or four?
Puro.
Sure. Last question.
Oo nga, puro.
Oh, asan yung Pro?
Ito puro.
Oh, yan. Ito yung <laughs> pinili.
Siguro sa Temu mo lang to binili. Temu?
Sabi mo, nakikita mo yung Apple Watch na yan. Apple yan, oh. Oh, designed by Apple. Paano mo?
Designed by Temu.
Temo, bugo.
Maybe may ano ba tayo, char extra charger ulit tayo.
Oh. Designed by Apple in California pa yan.
Ay, B, meron ako extra, ano. Eh, pwedeng tanggalin yung ano niyan. Gimme, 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 gimme.
<laughs> Kanina ka pa namimili dyan, isang oras na.
Ay, hello?
May tama na tong dalawang to guys. So, <laughs> naka-earpods na lang.
Hello?
Nag-usap na lang sa cellphone. Kahit nandun lang naman siya.
Hello?
<laughs> Hello? Oh, ano ba ang gusto mo kasi?
Testing nga lang.
<laughs> Testing. <laughs> Testing na kung maganda yung earpod. <laughs> Dito ka na lang sa gilid ko dali. <laughs>
Okay, paano patayin?
Eh, wag mo na patayin. Dito lang tayo sa mag-video call sa gilid. <laughs> Ah, dali. <laughs>
Long distance relationship.
Long distance relationship. <laughs> Hello, hello. Hello, oh. <laughs> Ano yung nararamdaman mo?
Bibigyan mo ako nito sa Valentine's.
Sa Valentine's?
Oo.
Ados pa lang ngayon.
Oo nga, binigay mo na ng advance.
So, meron pa akong twelve days para hindi makatulog. <laughs> Sarap.